Magluluto naman ako ngayon ng masarap na merienda, kaya tara, samahan niyo ako hanggang dulo. Dahil nag-crave ako, mga mare, sa nilupak na balinghoy, ito yung lulutuin ko ngayon. 1 kilong balinghoy or kamoteng kahoy ang gagamitin ko. At ang una kong gagawin dito, mga mare, syempre babalatan ko muna yan. Medyo natagalan nga ako sa pagbabalat nito, mga mare, dahil matigas yung balat, nakadikit doon sa may balinghoy. At pagkatapos ko yung balatan, inalis ko na rin itong nasa gitna dahil hindi naman niya nakakain. Ginayat ko lang yan ng katamtaman dahil medyo malalaki itong balinghoy. Namiss ko kasi kumain ng nilupak, mga mare, kaya sabi ko sa asawa ko ay maglulupak naman kami. At ayan nga, pagkatapos ko yung balatan at gayatin, hinugasan ko na ito para siguradong malinis at nang matanggal din yung mga lupa-lupa. Wala na kasi kaming balinghoy ditong tanim kaya naghanap ako doon sa palengke. Alam nyo ba, mga mare, na napakarami ding luto ang pwedeng gawin dito sa balinghoy. Kami noon, ang madalas namin ginagawa dyan, nilalaga o kaya naman nilulupak. Dahil ang magulang ko, matyaga silang magtanim ng ganito. At ayan, pagkatapos ko yan mahugasan, isinalang ko na agad. Katamtamang tubig lang ang nilagay ko dyan, mga mare, at pakukuluin ko lang yan hanggang sa lumambot. Pagkatapos ng ilang minuto, malambot na itong balinghoy, kaya uumpisahan na ang paglulupak. Si Mister na ang pinaglupak ko dyan dahil kapag ako lang mag-isa ang gagawa nito, nako, hindi kakayanin. Dudurugin lang itong balinghoy, mga mare, kaya kailangan talaga ay mapuwersa ang braso. At pagkatapos durugin ang balinghoy, naglagay na ako dito ng isang latang condense. Para sa akin, mga mare, mas masarap kapag condense ang ilalagay kesa asukal. At ayan, may dalawang batang nanonood dito sa merienda na ginagawa ni Mister. Wala kaming kahoy na lupakan talaga, kaya etong kaserola na lang ang ginamit namin. Kaya kung gusto nyo rin gumawa ng ganitong merienda, pwede na yung kaserola o kaya kaldero, basta yung matibay. Mas okay sana ito kung merong kinayod na buko. Kaya lang wala kaming mahanap na buko doon sa labas, kaya pwede na yan. At habang nilulupak ito ni Mister, naglagay na ako dito ng margarine. Mas masarap kasi ang nilupak, mga mare, kapag meron itong margarine. Kahit walang buko, basta merong margarine ay masarap na din. Kaya naman kung gusto nyo rin subukan gumawa ng ganitong merienda, mga mare, ay subukan nyo na rin dahil napakadali lang. Tatlong ingredients lang ang ginamit ko dito, balinghoy, margarine at condense. Madikit ito sa kaserola kaya kailangan na hawakan dahil baka ito nga ay tumalsik. Namula na ang kamay ko, mga mare, hawak pa lang yan sa kaserola, ay paano pa kaya kung ako pa ang naglupak? Kailangan kasi ay durog yan para masarap kapag kinain mo na, wala ka nang makakain pa na matigas. Nakakamiss din kasi ang ganitong merienda, mga mare, kaya kapag naisipan ko ay gumagawa kami ni Mister. Mangalay lang sa kamay ang paggawa nito, pero kapag natapos na ay meron ka ng masarap na merienda. At ito na nga, natapos na, mga mare, kaya sinalin ko na ito dito sa lalagyan. At para mas lalong masarap ito, naglagay ako ng margarine at cheese sa ibabaw. Kain tayo, mga mare, tikman na natin ang nilupak na balinghoy. Minsan, subukan nyo rin gumawa ng ganitong merienda at siguradong magugustuhan nyo rin. O siya, mga mare, yun lang, salamat.